Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa para po ngayong January eleven, twenty twenty-five. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Pasensya na po sa maingay. Ayan, dito po tayo sa January, yan ay one, eleven sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Ayan, January eleven, twenty twenty-five. Simplify po muna natin sila. zero plus one is one, one plus one is two, uh, two plus five is seven. Ganyan din po sa bandang gitna, one plus two is three, at two plus seven is nine. At ganyan pa rin po sa bandang baba. three plus nine is, ayan, twelve po tayo dito. three plus nine is twelve. At yung kapares nating numero, dito naman po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin sila, itong tatlong numero natin dito. one plus two plus seven is ten. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron tayong G's. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na rin po natin yung matayaan. twelve G's or G's twelve. Ayan mga idol, pwede, pwede na po yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, uh, ten tsaka twelve, eh, sisimplify muna natin yung mga numero natin dito bago natin yan isumada. Dito po tayo sa ten, one plus zero is one. At dito sa twelve, one plus two is three. At ito po ang ating isusumada, one at saka three. At unahin natin isumada ang one, kunin muna natin yung ten. Sumada G is one plus zero is one. Pwede rin po dyan ng twenty-eight, sumada twenty-eight, two plus eight is ten. Pwede rin po ang nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. At thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. Ayan mga idol. At dito naman po sa three, kukunin muna natin yung twelve. Sumada twelve, one plus two is three. Pwede rin po dyan ang thirty, sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin ang twenty-one, sumada twenty-one, two plus one is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine, three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung mga nakuha nating mga numero na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong January eleven. Ayan, meron tayong one, G is twenty-eight, nineteen, thirty-seven, three, twelve, thirty, twenty-one, at thirty-nine. Ganun pa rin po, rumble lang natin yung mga numero natin yan. Pipili lang po tayo dyan kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ng twenty-one, twenty-one and ten. Ayan, twenty-one, ten, three and nineteen, three and nineteen, at twenty-eight and twelve. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa atin pong sumada para po ngayong January eleven. Meron po tayong twenty-one Gs, three nineteen, at twenty-eight dose. Ayan, meron tayong tatlong sample dyan at kung nagustuhan niyo po sila, pwede, pwede po natin matayaan yung mga yan. Pwede pa rin po tayo makakuha o magdagdag sa mga numero natin dito sa taas. Yan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yun po ating sumada sa petsa para po ngayong January eleven, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.